Yan, congratulations sa inyong dalawa.
Ayun.
Oo, di ba ako na naman?
Salamat po.
Thank you.
Congratulations! Agay. Sige, susundan ko.
Ano yun, ate?
Ay, ano pong
Ano yung mga naging preparation nyo dito sa album nyo na to? Bakit nyo naisipan na ayun yung mga song na napili nyo? Yes?
Actually, ano naman siya, hindi kasi tayo yung songs eh. So, ano ba? Kasi yung songs, hindi namin siya pinili.
Huwag kayong... Ah, okay.
So, binigay siya sa amin. So, oo.
Parang siya naging assignment po sa amin na gawing Jamielized, gano'n.
Yeah, yun.
May
Ano ba yung kakaiba? Kasi sinabi nyo kanina sa baba na parang hinaluan nyo siya ng version or ng timplang Jmielle.
Jmielle.
Ano ba yun? Ano yung specifically na, ano ba yung Jmielle na version na yun? Ano yung kakaiba sa inyong dalawa?
Siguro yung ano, pag once, may parang signature kami na birit eh. Na ako nagmi-mix yung sa taas, tapos siya, ayun, yung full tone niya din. So parang, pag once nagawa namin yun, parang may tatak <laughs> Jmielle na talaga. So,
Oh, diba? Pero ano yung favorite nyo doon? Kayong dalawa, ano yung favorite nyo doon?
Ako siguro favorite ko ang Paano Bang Magmahal. Although, yun din yung para sa akin pinakamahirap among all the songs sa album. Kasi yun yung may, I think yun yung pinakauna nating ni-record. Tas dun namin nabuhos yung parang naging assignment din namin na, kasi ang sabi po sa amin, dahil existing na tong mga songs na to, paliparin nyo.
Yeah. Yes.
So, yun yung parang, kung may idadagdag ko about dun sa Jamielized, yun yung binirit yung mga hindi naman dati nating naririnig na binirit.
Oo.
Tas yung mga ibang songs din po, hindi naman sila originally sung na duet. So, ginawa din namin duets.
Like nung Ikaw, ayun.
Duet version, yes.
So, ako naman, yung favorite song ko is Pag ang Puso Ang Nagsabi tsaka Ikaw. Ayun. So, napakagandang song talaga.
Paano nyo nagagawa yung chemistry nyo na talagang nakakilig kapag nasa stage na kayo? Ano yung secret nyo doon?
Yeah, sabi din namin kanina sa mga interviews, walang secret talaga siguro. Kung ano kami off-cam, parang same lang din talaga kung ano kami sa stage, diba?
Pero wala ba kayong something sa isa't isa?
Yeah, pero,
Ano po ba yung meaning ng off-cam?
Oo nga. Parang may nangyayari ba off-cam?
Kung gaano po kami as Bisaya po kasi, may alam mo yun, may ibang, kami lang nagkakaintindihan talaga din minsan, kaya tinatawag ng iba na may sarili kaming mundo.
oo. Oo. Yung humor na hindi namin na din na-share all of the time sa iba, na kami lang din nagkakaintindihan.
So, yeah.
Kunwari, May napansin kami, tapos magkatinginan lang.
Oo, tapos tatawanan na, yun.
Oo.
So, dun kinikilig yung mga Jmielle, dun pa lang <laughs> Oo.
Nagiging automatic na rin siya. Pero technically naman din, pag sa singing naman, yun, nabanggit ko in our past interviews na may mga background din kami sa choir.
Choir.
So, alam po namin yung mga placements, kung sinong bababa or sinong tataas. Hindi lang po siguro nakikita pag actual performance na.
Papansin, oo.
Pero kaming dalawa, pagka may times na nagsismile kami on stage, it means na may ginawa kaming hindi mali, ay, may ginawa kaming mali or may ginawa kaming unusual.
May something. <laughs> May mali. Ah, nakakatawa, oo, yun.
Oo.
So,
So, siguro doon naglalaro po yung tinatawag na chemistry na nakikita din ng mga tao.
chemistry.
Pero off-cam, <clears throat> may something ba sa inyo if pwedeng matanong? Bakit ba, guys?
<laughs> Something.
May something po, album launch po <laughs> namin.
Hindi, sa inyo, syempre, ano na kayo eh. Parang hindi naman siya love team, duo na talaga kayo. Hindi ba kayo, minsan ba kinikilig kayo kapag nagsising kayo together?
Oo, may times na ano, syempre, puro love songs yung kinakanta namin. So, syempre, kailangan isa puso at isa isip mo yung kinakanta mo.
Tsaka if may ginagawa tayong mga hindi naman namin in-expect na kaya namin gawin, parang nakakakilig din sa feeling na, uy, ginawa mo yun?
Yeah. Yeah.
Ganon.
Tapos nagawa namin dalawa, mga ganung bagay.
Pero ano yung favorite niyong dalawang kanta na wala sa album niyo?
Ako yung From This Moment talaga, secret.
From this moment.
From This Moment na performance namin sa Tawag ng Tanghalan.
From this moment.
Yun.
Kung may kakantahan mo siya ngayon, anong kantang gusto mong kantahin?
Kinanta ko na dati sa, so, ito. Himala, kasalanan bang humingi ako sa langit ng isang himala, kasalanan bang humingi ako sa langit ng isang himala.
Yeah.
Wow, galing.
<laughs>
Ikaw, ano?
Ako naman, nakakanta na rin namin sa ano, yung ano, Every long lost dream led me to where you are. Others who broke my heart, they were like northern stars, pointing me on my way into your loving arms. This much I know is true, that God blessed the broken road that led me straight to you.
Oo, galing.
Thank you po.
Anong isa 2 years in na ba? 2 years na ba kayo sa
Yes po.
Yes po.
ano? So, what are your favorite things about each other?
Mm.
<laughs>
Yung mga gano'n. <laughs> Hindi, pag kumakain. <laughs> Kasi same kami mahilig kumain. So, dahil doon, parang mas ano po, yung connection dahil doon, parang mas nagiging malalim.
Ako naman, ang favorite thing ko kay JM din, isa sa mga siguro paborito ko is yung humor niya na minsan unmatched eh. <laughs> Yung siya lang yung nakakaintindi, pero pag hinirit niya, iba din yung dating, <laughs> alam mo yun. Na minsan napapakita yun sa So You pag napapanood ng mga tao. Pag humirit kasi siya, akala mo hindi talaga pasok eh. Pero pag, wow!
Oh.
<laughs> Ganon. May ganong moment siya.
<laughs> Okay.
Star Magic kasi brings a lot of opportunities para sa inyo.
Yes po.
So, yung ibang artist kasi nag-musical, kayo ba sumagi ba sa isip niyo na mag-musical din sa theater?
Hindi pa po ako sumasali ng TNT. I was part of a theater group in Cebu po. So, meron din po akong kind of onting experience
Background.
Experience.
lang na mag-ano. Pero kung may bibigay naman po na opportunities then very open naman ako, ikaw. I'm sure si JM din.
Oo, kasi na-experience ko din sa Davao dati. So, ayun, sana maimbitahan din.
Yes.
Yeah.
Thank you po.
Thank you po.
Sige, ito na lang.
Kanina ka pa nag-iisip, sir, ah.
Nakakatakot, Frank, ah.
<laughs>
Hindi, ito na.
Ayan na.
Ilang editions na ng TNT, Sir Pao?
Ay, nagtanong na.
9.
9. Sa 9 editions ng TNT, marami nang na-produce na winners, marami na ring editions, celebrities, duets, may mga all-star grand resbak na. If Showtime will produce a TNT pero all-star winners at kasama na kayo dun eh, sasabak pa rin ba kayo? At kung yes, sino sa tingin nyo sa mga TNT winners ang pinaka masasabi nyo pinakamahirap nyo makakalaban?
So, yung tanong po is kung sasabak pa ba kami ulit?
Oo, kung if ever.
Ako po, hindi na po talaga. <laughs> Lalo na siguro sa Tawag ng Tanghalan.
Yeah.
Kasi iba, iba po talaga yung Tawag ng Tanghalan. Like, pinakaano yan sa singing competition eh. For me lang naman po. So, ayun, hindi ko na po siguro
Pero if ever, sino yung sa tingin nyo na pinakamatinit yung makakalaban sa mga winners ng TNT?
ever. Ah, winners. Okay.
Si Sir Pawi.
<laughs> Pawi.
Talented yan eh. <laughs> Sino ba? Lahat actually. Pero, ako siguro si ano pa din eh. Elaine pa din.
Elaine doon. Ikaw, ma.
Ako naman, ganun din po, parang hindi na ako sasali ulit. Tapos yung winner ko siguro, I'd say si Laika Estrella kasi makulit lang talaga yung batang yun. Pero sobrang galing.
Oo, pero sobrang galing.
Tsaka amazed na amazed ako how she's very comfortable up there. Yung notes niya, Some people, I mean, not all, sorry po, hindi lahat nakakaintindi nung ginagawa niya. I mean, pag siya tapos kumanta, kahit paulit-ulit mong pakanta yun sa kanya, kahit sobrang taas, ganun pa din.
Same yung placement na hindi napapagod.
Oo. May komportable siya.
Laika na din pala. <laughs> Hello din, Laika.
May magagaling naman sila lahat, pero feeling ko si Laika yung, if ever lang naman. Yun po sa'kin.
May dream project ba kayo na gusto niyo matupad? Dream project.
Dream project? Ako po talaga makakanta ng isang kanta sa teleserye. Oo, kasi yun yung
Gusto mo.
<laughs>
kasi may mga moments before na, kung mai-share ko lang po, may mga moments na yung mga champions din na kumanta ng ano, kunwari si Janine Berdin from season 2. Yung kanta niyang Nasa Puso, tapos hindi siya kilala as Janine, pero
Janine.
Yeah.
kakantahan siya ng mga tao ng kahit dumadaan siya, "Huy, si Nasa Puso, Nasa Puso." So, oo.
Nakakilig yung ganon, oo.
Ah, nanonood siya or nakikinig siya. So, pangarap din po namin na magkaroon ng gano'n. One day.
Ikaw?
Ako na pa, aside sa, yun na nga, teleserye, tsaka Sir Pawi, teleserye, sir ha.
Teleserye.
<laughs>
Gusto mo ko makasama sa teleserye?
Oh.
Actors. Sorry, sorry.
Hindi, ako naman, nasasabi ko palagi, since hindi pa naman siya siguro nangyayari, makapag-concert po dito sa Philippines, tsaka international, ng malakihan talaga.
Yes.
Malaki ang venue. Ayun. Para sakto na kami lahat ng JMielles.
Nice.
Ayun, question ko lang po, kanina po na kwento or nasabi niyo po na hindi po kayo yung pumili po ng mga kanta niyo po sa album, no? So, if you're given a chance po to pick your songs po dun sa album niyo po, ano po yung mga songs po na yun?
Like, nagawa na po ba ng mga songs?
Yeah.
Tapos,
Parang hindi, ako hindi ko pa po naiisip.
mahirap pa. Oo eh.
Pero kung siguro, actually na-open din sa akin na kung pwedeng ihabol ko yung isang own composition, pwede din pong i-ano. Kaso hindi ko siya natapos. At di ko ma-submit din.
Yeah, abangan.
Pero nag-usap kami na kung may idea siya na may share din sa akin about kunwari, parang journey lang namin, na maging part din ng album. Na-consider naman din po yun. Pero siguro sa next na lang po ulit na yes.
Abangan niyo po. <laughs>
Ayun. Thank you po.
Yung tinanong ko yung about sa song, <clears throat> kakantahin mo sa kanya, Himala. Inisip ko lang kung ano yung lyrics nun, parang napakalayo. Bakit Himala yung gusto mong kantahin kay?
Parang naging himala siya sa buhay ko, syempre, na, alam mo yun, dati kasi, Sabi ko kanina na parang akala namin wala na yung career namin, yung gano'n.
JMielle! Yes.
Tapos himalang nangyari na dumating siya. Yun ang kwento.
Ano yung naramdaman niyo nung akala niyo wala na yung ano, yung time na akala niyo hindi na kayo aangat? Ano yung naramdaman niyo nun that time?
Ano bang tamang term? Ikaw na.
Ah, go lang.
<chuckles>
Take your
Ako po kasi I'm from Cebu. So, nung pandemic po, umuwi talaga po ako ng Cebu and medyo nagkaroon na rin ako ng ano po, nag-e-establish na rin po ako ng life doon na syempre kumakanta pa rin, pero hindi na yung katulad dito na almost every day or every week, yung frequent yung ganap. So, malaking ano po, malaking bagay talaga na nagkaroon ng Tawag ng Tanghalan Duets kasi naalala din ng mga tao kung sino kami as artists coming from season 1 and season 3 na, ay oo nga pala, may Marielle nga pala or may JM nga pala. So, ayun po.
Actually, isa din pala yun sa mga purpose natin na ano, na sumali para magpakilala lang ulit. Tapos, ayun. So, yeah, expectations.
Without any expectations sa heart o sa mind. <chuckles> Parang sumali lang dahil gusto namin i-try.
Yeah.
Pero siguro God had plans talaga for us na andito na rin po kami. Thank you po.
Ah,
<laughs>
<laughs> Sige po.
sorry, itong JMielle in Love, ito na yung ika-10 event niyo na sold out. So, sa
Oh.
<laughs> Hindi alam.
sobrang init ng pagtanggap ng mga Jmielle fans, bukas meron ding delayed live stream sa via I Want Tickets Right, 6 p.m.
I want.
tomorrow. So, anong mensahe niyo para sa mga Jmielle fans?
Sige, ako po, nagpapasalamat po ako. Endless po ang pasasalamat ko sa inyong lahat kasi nag-oo po kayo na suportahan po kami as Marielle, as JM, and as Jmielle. Hindi man po namin kayo mapagbigyan like isa-isa. Marami pong ano eh, marami pong invitations here and there, pero sinisikap naman din po namin na i-meet lahat sila. Pero yun nga po, thankful kami kasi nag-e-effort talaga silang lumuwas.
Yeah.
Galing pa sila ng kung saan-saang panig ng Pilipinas. Minsan, pag natataon, may mga from abroad din na umuwi talaga para mapanood kami.
Yes.
So maraming maraming salamat po sa inyo at sana ay masaya po kayo sa pagsama po sa amin sa journey na to.
Ayun, gusto ko lang po sabihin din na sobrang na-appreciate namin kayo isa-isa. Di man po namin kayo pasalamatan isa-isa din, but thank you, thank you so much po with all of our hearts.
Yes.
Sa lahat po ng effort pang, sa ano pa lang, sa pagtitipi pa lang, alam mo yun, yung mga ganong bagay, napakalaking bagay po nun. Sa pagpapatrend sa amin palagi. Thank you, thank you so much po. And syempre sa pagpunta sa mga concerts like this, thank you, thank you so much. And sana ay palagi pa po namin kayo mapasaya. No? Thank you po.
Iba yung attention, effort, energy na binibigay po nila sa amin. And syempre yung mga titas natin, di ba? Mga, <laughs> yun talaga yung medyo na ano kami na, alam mo yung may kurot yung heart.
Kinukurot talaga ang puso. <laughs>
Lalo pag, kunwari kanina, she's 81 years old or 84 years old, tapos inaalalayan niya, oo.
Yeah. Sa
Grateful kami.
makapunta lang, makapunta lang. So, ayun po.
Salamat po.
So yun, after na itong album launch, susunod na yung concert niyo sa August, tama?
Yes po.
So, may mga preparations na ba kayo ginawa para dito?
<laughs> Ano po, may ilan mga songs na pinitch na po din namin para ma-include sa mga song list po. Pero hindi pa talaga sila finalize. So,
Nasa ano pa din, sa mga pag-research pa din ng mga songs, finalize ng mga songs.
yes.
So,
Pero happy tayo na may ano na, may title na and
oh yeah, tama, tama.
may mga, yes po, go po.
Go. Any ano, collaboration gusto niyo maka-collab na OPM artist?
Pwede na sabihin, sir?
Ah, sa concert po ba or gusto
Pwede na
Sa concert.
namin?
Sa?
Gusto po namin makita.
Oo, gusto niyo maka-collab.
Gusto lang namin.
Gusto lang namin.
Okay.
Gusto lang, wala pa naman sa concert.
Alright.
Uy.
Ako, ano, nabanggit ko din sa <laughs> isa sa mga interviews. Ate Jonah, si Sir Gary, and Sarah G. Yun talaga po sa akin.
Ako naman si Sir Ogie, nag-compose ng Magpakailan Pa Man. And internationally si Dimash. <laughs> Kapal na mukha eh.
Si Dimash.
<laughs> Pino Dimash.
Baka nalilito sila.
<laughs> Yun.
<laughs> Ayan po.
Thank you.
Yan lang.
Thank you. Thank you po.
Okay na po.
Congratulations!
Thank you.